Uh, Pastor Apollo Quiboloy is running for Senator of the Republic of the Philippines. Kasi gusto niya maging part ng solusyon ng ating bansa. Ang focus po niya, bakit siya tumakbo? Dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. It means yung focus ng kanyang, yung kanyang uh, platform of government is God-centered, Philippine-centered, and Filipino-centered na platform, lalo na sa legislation bilang
Yon, ang abogado ni Pastor Apollo Quiboloy, nakakagulat na balita, Pastor Apollo Quiboloy tatakbong senador. May katanungan tayo dyan, mga kapatid. Ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy, ang founder sa sikta na naitatag sa Davao City, ang Kingdom of Jesus Christ? Ginugulat tayo na ng abogado ni Pastor Apollo Quiboloy, nag-file ng kanyang candidacy si Pastor Apollo Quiboloy. At isa sa, eh, nilantad din niya ano ang mga plataporma ni Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang kanyang abogado na naghamon sa debate ni Father Darwin.
Magandang hapon po sa atin lahat. Uh, Pastor Apollo Quiboloy is running for Senator of the Republic of the Philippines. Kasi gusto niya maging part ng solusyon ng
Siguro, uh, pinag-aralan din sa kanyang political analyst o na, na sa kanilang pag-aaral, may posibilidad na lulusot si Quiboloy kung magtulungan itong mga kaibigan niya sa Senado. Sino ba yung mga kaibigan niya sa Senado? Meron sila mga taga-suporta. Si Senador Bong Go, Senador Bato, o yung numero unong senador ng bayan. Ya, pinili ninyo si uh, Senador Robin Padilla. Malaking boto nakuha niya. At siya ay parang abogado ni Quiboloy noon. O, si Senador Cynthia Villar. O, marami siyang mga kaibigan. Plus, si Senador Imee Marcos. So, maliban sa mga miyembro na sigurado talaga yung mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy buboto sa kanya, makakuha siya ng boto galing sa mga supporters, sa kaniyang mga kaibigan. Ah, lalo na kay Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo sa pagkamayor sa Davao at kay Vice President Sara Duterte. No? Pero pinag-aralan nila posible. Dahil sa eleksyon ngayon, uh, hindi lang, sa mga nakalipas na eleksyon, napansin nyo ba? Karamihan sa mga Pilipino, pumipili talaga sa sikat, kilala, lalo na yung may pera.
Yon ang pinipili. Kaya kita nyo naman yung mga nakaupo, di ba ba? So, ngayon, may katanungan tayo dyan. Oh, boses ng masa tayo. Oh, nangunguna ang no ah. seventy-five percent. No ang nangunguna dito ah. Oh, so may katanungan tayo. Ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Pakinggan muna natin ang kaniyang legal counsel. Ito ang naghamon ng debate kay Father Darwin. Tinanggap ni Father Darwin ang debate provided na ang talakayan ay doctrinal. Oh, sabi ng abogadong ito, dapat umano legal, hindi yung doctrinal. Okay. Uh, ito.
Lahat. Uh, Pastor Apollo Quiboloy is running for Senator of the Republic of the Philippines. Kasi gusto niya maging part ng solusyon ng ating bansa. Ang focus po niya, bakit siya tumakbo?
Part ng solusyon sa ating bansa. Ang daming problema, no? Daming makibahagi sa solusyon ng ating bansa ngayon. Uh, so, ano sa palagay ninyo? Ito ba ay magiging part sa solusyon o magiging part sa problema? Tuloy natin.
Dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Hmm, so, iyon. Ang naghikayat niya sa pagtakbo. Naghikayat niya sa pagtakbo dahil sa Diyos daw at sa Pilipinas na mahal.
It means yung focus ng kanyang yung kanyang uh, platform of government is God-centered, Philippine-centered, and Filipino-centered na platform, lalo na sa legislation bilang isang senador. And ang priority po niya, number one, is yung religious freedom.
O, priority niya, religious freedom. May problema ba sa religious freedom natin? Di ba ba noong pang uh, nineteen eighty-seven sa konstitusyon ng uh, Republika ng Pilipinas natin, oh, meron ng religious freedom na inihayag, lalo na sa separation of church and state sa Artikulo three, Section five. Kung tingnan natin ang sa Artikulo uh, three, Section five, malinaw yung nakasulat sa ating saligang batas. Hindi dapat magbalangkas ng batas para sa pagtatag ng relihiyon o nagbabawal sa mga malayang paggamit nito. At ayon pa sa Artikulo three, Section five, dapat ipahintulot daw na uh, uh, mag, magpakailanman ang malayang pagsasagamit ang pagtatamasa ng paghahayag ng relihiyon at pagsamba ng walang pagtanggi o walang pamimili. Yon ang nasa Artikulo uh, three, Section five natin, na hindi dapat kailangan ang pagsusulit panrelihiyon sa paggamit sa mga karapatang sibil o pampulitika. Yon ang nasa Artikulo three, uh, Section five. At hindi maaari ding magkaroon ng pambansang relihiyon na sa Pilipi-, ah, sa pilitang ipatanggap ng lahat ng mga Pilipino. No, iyon ang nasa ating basa, ah, ating uh, batas. At kung ituloy natin ang artikulo Artikulo six, Section twenty-eight, numero three, sinabi diyan na dapat libre na magbayad ng buwis ang mga institusyon na pangkawang gawa, mga simbahan, mga rektorya o mga kumbento na kaugnay umano sa relihiyon, mga muski, o mga di pang negosyong mga sementeryo, at lahat ng mga lupain, mga gusali at mga uh, aktual o mehora na aktual, yon. Lalo na mga pang-edukasyon. So, ito daw ang tutukan. Ano kaya ang idagdag ni Pastor Apollo Quiboloy dito sa religious freedom? Ha? Okay, tuloy natin.
Naniwala po si Pastor Apollo Quiboloy that religious freedom is inviolable. It means kailangan ang government po natin should secure the holy grounds against state forces. Second, kailangan protektahan ang mga mahihirap, mga poor, particularly sa health,
Oh, uh, boses ng masa tayo ha. Nangunguna dito ang no. Oh. Uh, sa katanungan, ibuboto niyo ba si Pastor Quiboloy? Wala ba mga miyembro ni Quiboloy dito na uh, magboto para makita natin ang statistics kung sino ang posibleng mangunguna? Ngayon, yes or no lang yan. Oh. Oh, ito. Uh, Jose Noel Agopo Bradwindel, dili dapat tugutan ang mga tao mo dagan kung wala siya'y kaso nga giatubang. Oh. So, tuloy natin.
free medicine, fast medical services. Pastor Quiboloy will be the senator sa mga mahihirap,
Oh, siya ang magiging senador daw sa mga mahihirap. Kayo mga kapatid, Sasakay ba kayo sa eroplano na yung piloto ay wala pang karanasan na magpalipad? Sasakay ba kayo sa barko na yung kapitan ay wala pang karanasan na magmaneho sa barko? Lalo na sa sasakyan, di ba ba? Magpapagamot ba kayo sa doktor na walang alam kaugnay kung anong gamot ang kanyang ha, gamitin? Natural, di. Anong punto dito? Sa dami ngayon na nag-file para tatakbo, lalo na mga artista, meron pang mga vloggers, oh, na tatakbo. May karanasan kaya ito sa paggawa ng batas? Eh, isip-isip naman pag may time. Pero napatunayan na talaga mga kapatid, ha? Napatunayan na talaga na marami sa Pilipinas na mga Pilipino ang bumoboto at pumipili sa kandidato na sikat, kahit walang karanasan, basta sikat. At lalo na pag may pira. Oh. Tuloy natin.
Senator sa mga ordinaryong mga Pilipino, senador sa mga manggagawa. Madaling lapitan, willing makinig sa lahat ng problema ng taong bayan. And third, he will focus on education. He wants a massive quality education and zero corruption. Makita naman natin, exhibit number one is the K O J C. Kung ano po yung ginawa ni Pastor Quiboloy sa K O J C,
May exhibit number one sila. Oh. How about yung exhibit ngayon sa korte? Ah, so sigurado, sasabihin na, hindi pa man napatunayan na siya may sala. Oh. Pero yung pagtatago niya sa mataas na panahon, di ba ba walang pagkakaiba yun sa pag-amin sa kasalanan? Tuloy natin.
yung kingdom, yung mga, yung mga, yung sa Tamayong, and sa lahat sa buong mundo, yun ang gagawin po niya sa buong Pilipinas bilang isang senador. Of course, he will give voices to the I P, O F W, tourism, and transport group. Thank you and good afternoon.
Maraming salamat po.
Sir, just your name, sir. Can we have your name?
Uh, Attorney Mark Tolentino.
Yon, ang abogado niya, Attorney Mar- Mark Tolentino.
Wala mo na question. Nag-speech lang po siya.
Sir, pwede lang picturean yung ano, yung C O C.
Sir,
Yung C O C ni Pastor Apollo Quiboloy. So, siguro sa pag-analyze nitong uh, mga political analyst ni Pastor Apollo Quiboloy, posibleng lulusot ka dahil marami kang kaibigan diyan sa Senado. Lalo na si uh, Senador Robin Padilla, number one yan. Posibleng may makuha ka sa mga sumusuporta sa kanya. May makuha ka sa mga sumusuporta kay Villar. May makuha ka sa sumusuporta kay Senador Tolentino. May makuha ka sa sumusuporta kay Senador Bato, Senador Bong Go. At itong mga taong ito, mga kapatid, posibleng uupo pa rin ito. Dahil, alam nyo, magaling talaga magpili ang mga Pilipino, di ba? Oh, ang galing magpili ng mga Pilipino. So, tignan natin kung ano ang takbo sa uh, eleksyon, mga kapatid.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.